Ibon po yan guys. Ang dami mga ka-chubs. Dami no? Pang ano yan sila guys. Nag-aabang kung may makita sila mga bulati ba? Bulati. Oh, ayan oh. May nakuha. Yung iba hindi pa umatake yung iba. Yung iba. Lumipad na. Ah. Punong po yan lahat dyan guys. Mga ka-chubs, dyan sa likod, punong yan. Hanggang dun. Fish pond. Dami no? Naglalaro-laro din sila habang ano. Ganyan sila guys pag may nagtractor. Ganyan sila. Pag naay nagtractor guys.
Yun, ayun, ayun, ayun. Oh, kita nyo. Ganyan yan sila guys. Kapag na nag-tractor ba, ganyan yan sila. Ganito ang buhay probinsya. Nag ano din si Papa. Ganito kaming mga mahihirap mga ka-chubs. Kailangan kumayod para may makakain. Si Papang ano na yan. Senior citizen na yan si Papang. Pero, oh, kayod pa din. Sige lang Pang, balang araw magkakasaho din tayo dito. Ipa-ilibre din kita Pang. I-share ko din sa'yo Pang yung blessing na kung may makuha akong blessing Pang. I-share ko din sa'yo Pang, balang araw magsasahod din tayo. Guys, ganito po kami dito sa bukid. Sa probinsya po. Yan si Papang oh. Senior citizen na yan guys. Bundok po yan dyan oh. Bundok sa ibabaw. Dyan sa ibabaw guys, bundok po yan. Kalsada. Ang lawak na no, dako na kay sila nahuman guys. Kaninang umaga dun dun pa kami oh. Dun sa may ano yan, sa may malaking puno, sa puno na yan, dyan pa kami. Tingnan niyo yung na tractor nila guys, oh. Dako na kay sila nahuman oh. Kasi Papang oh, kanina pa yan si Papang guys. Kalabaw ni Papang yun oh. <laughs> Bye guys! Bye mga ka-chubs!